Yo, what's up, guys? Ito ngayon, nagpapa-thresher tayo ngayon kasi kahapon na ito na ani. So, thankful talaga ako, guys, kasi binigyan tayo ng Panginoon ng napakagandang araw. Walang masamang panahon. So, medyo pumabor talaga yung panahon sa akin kasi nga, hindi pwede mabasa itong mga palay para hindi madamage siyempre. At saka kung mabasa yung palay at kung thresherin mo, sasama siya sa mga dayami na lumalabas sa thresher. So, masayang talaga yung mga palay. Kaya kahit matirik yung sikat ng araw, napakainit, kailangan magtiyaga para maubos nila ng maaga yung mga palay na thresherin ko. Kasi hindi natin alam, bigla na lang ulan sa hapon. So, bakbakan talaga ang kanilang trabaho, guys, para maubos nila thresher yung palay ko. At saka napaganda ngayon, guys, ang ani kasi nga maganda ng mga butil ng palay. Malaki. Tapos, bihira lang makita ng katawag na upa. Ewan ko ano sa Tagalog yung upa dito sa Negros kasi upa ang tawag dyan eh. So, medyo makatulong talaga, guys, kung may anihan na kasi nga hindi ka na mamroblema sa konsumo. Wala na pala ng pera para sa pang-ulam, sa mga basic needs. So, hindi mo na kailangan mamroblema sa, di ba, sa bigas, pagkain kasi nga meron na tayong palay. At siyempre kung ikaw na una paani sa mga ganitong buwan, medyo mahal-mahal yung kuha ng mga buyer sa palay. Nasa 22 to 20 per kilo yung kuha nila. So, medyo mahal na rin. Pero kung makaabot na ng mga second week na October, wala na. Bali, mababa na talaga yung kuha ng mga buyer ng palay. Yun. So, ito na pala, guys, ang kabuuan ng ating produkto. Nasa 25 sacks na siya. So, medyo matagal-tagal na rin ito maubos. Abutin pa ito ng second crop. So, hindi pala, guys, ang palaya natin. Thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe my channel. Thank you.